So guys, I'm so very excited kasi dumating na yung item natin from Temu. Okay? So actually guys, nakuha ko lang ito for only two hundred ninety peso. So ano yung laman ng item na to? Okay? So i-open po natin. So guys, open na natin. So yung laman nito guys is first is umbrella. Okay? Siyempre, at uh, maulan na ngayon, di ba? So kailangan na natin ng matibay na umbrella. Tapos, ito yung men socks, okay? So, limang piraso ng men socks, okay? So, alam mo ba guys, yung mga item na to is two hundred ninety peso pero nakuha ko lang ito for free. Yes, you heard me right. Nakuha ko lang ito ng libre. So, kung gusto mo malaman kung paano ka makakuha ng libreng item dito sa Temu, just comment down below how at ibibigay ko sa iyo yung buong details.